Ang buhay ng isang magsasaka ng tabako, hindi lingid sa atin na napakahirap. Sugal ang kinakaharap sa pagtatanim ng tabako.
Ganito inilarawan ni Admer Ortinas Jr., magsasaka ng tabako sa Salcedo, Ilocos Sur, ang kanilang kalagayan. Paano kasi, bukod sa lubhang matrabaho ang pagtatanim ng tabako, mula sa pagpupunla hanggang pag-aani, lugi pa raw sila sa tuwing masisira ang pananim kapag may kalamidad.
2 years ago, kasunod na nasira lahat ng tabako dito. Wala kaming ibang pagkukunan. Nagkautang kami. Wala na para sa sarili, wala na para sa pamilya.
Sa datos ng National Tobacco Administration o NTA, mayroong mahigit 40,000 na magsasaka ng tabako sa buong Pilipinas. Nasa Ilocos Sur ang pinakamalaking bilang ng magsasaka at taniman ng tabako. Malaking kapital ang kailangan para magtanim ng tabako. Madalas ay inuutang pa ng mga magsasaka. Ayon sa NTA, aabot sa higit 150,000 pesos ang halagang kailangan para sa tabakong Virginia, na pinakakaraniwang klaseng itinatanim sa probinsya ng Ilocos. Pero sabi ng mga magsasaka ng tabako, may magagawa para mabago ang ganitong kalagayan. Kagaya na lang ng pagtitiyak na nakikinabang ang tobacco farmers sa pondo mula sa Republic Act 7171 at 8240. Nakasaad sa mga batas na ito na maglalaan ng bahagi mula sa koleksyon ng excise tax sa tabako para sa mga probinsyang nagtatanim nito. Ang pondo ay para sa pagpapaunlad ng kabuhayan at produksyon ng mga magsasaka. Nitong Nobyembre lang, inilabas ng Department of Budget and Management ang isang memorandum na nagtatakda sa bahaging tatanggapin ng mga LGU mula sa koleksyon ng Tobacco Excise Tax noong 2021. Mahigit 170 billion pesos ang nakolektang excise tax sa tabako sa nasabing taon. Samantala, 21 billion pesos naman ang paghahatian ng mga probinsya at munisipyong nagtatanim ng tabako. Ang Ilocos Sur ang nakakatanggap ng pinakamalaking pondo mula sa excise tax sa Virginia at pumapangalawa naman sa Burley at Native.
Medyo tagilid kami dijay kasi no tutuusem ket sapri laeng kadayjay i-produce mi from the taxes ti tabako.
Paliwanag ni Bernard Vicente, kasalukuyang Pangulo ng National Federation of Tobacco Farmers Association and Cooperatives o NAFTAC, kumikita ang pamahalaan ng mahigit 500 pesos kada kilo ng tabako pero 40 hanggang 80 pesos lang ang kinikita dito ng mga magsasaka.
Sipud pa idi di implementation ti RA 7171 kang RA 8240, dagitoy nga manalon ti tabako ket Adayo di ekspektar mi ta dapat na-improve kuman ada kumamot nasayaat nga kalidad ti tumunggal mesa out of more or less 40,000 tobacco farmers in the Philippines.
Dagdag ni Vicente, bagamat may inilalaan para sa subsidiyo at kagamitan para sa produksyon, mas madalas ay ginagamit ang pondo mula sa RA 7171 at 8240 sa mga pampublikong imprastrukturang walang direktang kinalaman sa kabuhayan ng magsasaka.
Dapat ti priority nga dapat papanan na ikam ti additional nga pagsapulan dagita nga mannalon tapno ti kasta dayjay kita da being a tobacco farmer aket for their needs laeng iti pamilya.
Ayon naman sa Stop Exploitation Network, nagsasagawa ang mga magsasaka ng petisyon para maging bahagi sila sa pagdidesisyon kung saan dapat ilaan ang pondong nakukuha mula sa excise tax.
Iti adda ti gobyerno wenno aniaman nga kwan dita ahensya. Itedda koma kaniami met ta no kasta ket rumang-ay kami met nga agmulmula ti tabako, haan nga di la konporme ti pangius-usaranda. Ta no kasta ket umasenso met ti panagbiag, haan laeng nga mailumlumlum. Mailumlumlum kami lang ngarud ti utangan, mailumlum kami pay ti pinagmulaan.